Nagpaalis ng balbas dahil nakabili ng Fortuner. Lupit nito, boss. Di ba gustong gusto mong ipahit yung balbas ko? Sabi ko sa'yo, ipapahit ko to kapag nakabili na akong Fortuner.
Oo.
Good news. Ito, nagpa-reserve ako. Ayan o. Kaya tayo nandito ngayon sa Toyota kasi nagpa-reserve ako. Basahin mo.
Reserve to Boss Nikks of Boss Ride Custom. Pwede nga.
Oo, totoo yan. Atin to. Ito na yon. Kaya yung bukas, magpapahit na ako ng balbas kasi kuha ko na yung gusto kong sasakyan.
So yung mga bossing, nandito ako sa expressway. Yan, makikita nyo, hindi ko makita yung daan. Tapos, pahinga muna ako dito sa may tulay. Pahinga muna ako sa may tulay kasi hindi ko makita yung daan. Kung mapapansin nyo, ano. Kita. Kaya ngayon, ano, pangarap ko talaga magkaroon ng sasakyan. Yan. Kung napapansin nyo, kung bakit nagpapahaba ako ng balbas, ipapagupit ko yan kapag ka nakabili na ako ng sasakyan. Ang gustong-gusto kong bilhin ng sasakyan, pangarap ko talaga. Fortuner na black. Yan talaga yung ano, pinakapangarap ko. Paputol ko ng balbas ko na to kapag nakabili na ako. Kung mapapansin niyo, mahaba na. Paputol ko yan kapag nakabili na ako ng Fortuner na black.
So yung mga bossing, ayan, dahil nabili natin yung Fortuner kahapon, sabi ko magpapahit ako pagka, ayan, nabili ko na. Ito, napapahit ko na. Ayan, siguro yung mag, ano sa atin, magugupit at saka mag-aahit. Nagpagupit na din ako at habang tinatanggal ang balbas ko, bigla ko lang naalala ang pinagdaanan ko bago ako nakabili ng Fortuner. Lahat ng hirap at sakripisyo, nasaksihan itong balbas ko na ito. Shout out kay Bossing na follower ko na nakasabay ko magpagupit. Naahit na natin. Maraming salamat kay Boss. Ano pangalan mo, Boss? Yun, shout out kay Boss Mark. At punta lang kayo dito sa ano, Jing Barber Shop dito lang sa Santa Clara. Yan, hanapin niyo lang sila, kuya. Mga bossing, maraming salamat kay Ma'am Rhea. Siya yung nag-assist sa atin dito para makuha ko yung pangarap kong sasakyan. Para sa mga gustong kumuha diyan ng sasakyan, Toyota, message niyo lang si Madam sa kanyang Facebook.
Message lang po kayo sa Rhealyn Mercadero sa akin pong Facebook page. Ayan, congrats po kay Sir. Sir Nico, congratulations on your brand new Fortuner.
<laughs> Thank you po.
Ano pa, sa mga may gusto po niyo kumuha ng sasakyan, you can PM me lang po. Opo, thank you po.
Yeah, maraming salamat, Madam, ha. Thank you po ulit.
Thank you po.
Ito na yung sasakyan. Ayan, oh. Toyota Fortuner. Nakabili na tayo. Kaya pinaahit ko na yung balbas. Kaya sa mga makakapanood dito, kung sakali may gusto kang pangarap sa buhay, pagporsigihan mo, huwag kang titigil hanggat di mo nakukuha yun. Maraming salamat mga bossing sa inyong panonood. Mag-ingat po kayong lahat. Sana matupad niyo rin yung mga pangarap niyo sa buhay. And God bless po.